Binigyang pugay ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior sa pamamagitan ng vlog ang kanyang ina na si dating First Lady Imelda Marcos. Kinilala ang, ng Pangulo ang kontribusyon ng unang ginang sa ating bansa na hanggang ngayon ang iba ay pinapakinabangan pa natin. Si Alan Francisco sa detalye.
Nagdiwang nitong July two ng kanyang ikasyamnapu't limang kaarawan si dating First Lady Imelda Marcos.
I have two presidents.
Sa latest vlog ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior, nagbigay siya ng pagpupugay sa kanyang ina. Pinuri niya ang dating unang ginang sa kanyang naging kontribusyon sa bansa. Kasama na rito ang specialty hospitals at mga arts institutions na tinayo ng kanyang ina bilang pagkalinga sa mga Pilipino at pagpapahalaga sa talentong Pinoy. Inalala ni President Marcos kung paano ang mga proyekto ni dating First Lady Imelda ay nagbigay ng pagkilala sa Pilipinas noong panahon ni dating Pangulong Ferdinand E. Marcos Senior
My mother always tells a story na nung bagong upo ang aking ama bilang Pangulo, ay tinanong niya sa kanya, okay, you are now the president. Ako naman, First Lady, ano ang uh, trabaho ko? Anong role ko? Ang sagot sa kanya ng aking father, I will take care of the body of the nation. You must take care of the soul. And that is why pinasukan niya ang mga arts, ang kultura. Yun ang naging advocacy niya. Ang pagka-Pilipino natin ay maipagmalaki uli natin.
Nagpasalamat si Pangulong Marcos sa kanyang ina dahil sa kanyang proyekto na napakikinabangan hanggang ngayon, lalo na nitong nagdaang pandemic.
Napakarami. Siguro, para sa lahat, nadaanan yung nakaraang tatlong taon, ramdam na ramdam yung kanyang specialty hospital. Dahil yung kanyang mga specialty hospitals, kidney center, yung heart center, yung uh, children's hospital, lahat ng specialty hospital, ang daming binuhay yan.
Nais ni President Marcos na ipagpatuloy ang nasimula ng kanyang ina sa specialty hospitals.
Mula nga na umupo ako, nakikita ko, tama naman. Ang galing-galing ng Pinoy. Bait-bait ng Pinoy. Husay-husay ng Pinoy. Dapat talagang <laughs> mahalin, dapat talagang tulungan.
Nakita rin ng Pangulo ang katangian ng kanyang ina na kanyang inspirasyon sa public service.
Yung makatao, nakita ko sa mother ko, kahit sinong kausap niya, kahit yung mangingisda, kahit yung Queen of England, kahit yung mayaman, kahit yung kapitbahay niya nung nasa Tolosa pa siya, yung mga classmate niya nung nasa eskwelahan siya, kahit sino ang kaharap niya, may connection kaagad. Ang nanay ko talaga, dapat maintindihan ninyo, Probinsyana talaga yan eh. Si, she's really from D and proud of it. And that's yung, yan ang charm niya eh. Uh, hindi nawala sa kanya yung pagkasimple niya na tao. Kaya kahit sinong kausap niya, nagiging kaibigan niya kaagad. I've seen it, ka-deal niya yung mga mayayabang na politiko. May ka-deal siya na isang lasing. May ka-deal siya na bastos. May ka-deal siya hari ng kung saan. May ka-deal siya na bilyonaryo. Kasi pare-pareho trato niya. <laughs> At saka nag, nagiging kaibigan, nakukuha niya kaagad yung puso. Hindi ko pa rin na master yun. Siya pa rin ang master.
Ang lahat aniya ng ito ay pagpapakita ng pagkalinga ng kanyang mga magulang sa bansa.
Nakita ko, hindi lang mother ko, yung magulang ko. Uh, lahat ng kanilang ginagawa nanggaling dahil mahal na mahal nila ang Pilipino, mahal na mahal nila ang Pilipinas. Magpapakamatay sila para sa Pilipino, papakamatay sila para sa Pilipinas.
Alan Francisco para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.